Magandang buhay sa lahat. Sino-sino sa mga love team noon ang tumatak sa puso nyo? Sino-sino sa kanila ang nagpasaya sa puso nyo pag pinapanood ang kanilang teleserye at pelikula? Ito ang tatlong love team na nagyanig sa mundo ng showbiz. Ang nagpaingay sa social media. Ang naging libangan ng kanilang tagahanga na panoorin. Number 1, Lizquen, Enrique Gil, and Liza Soberano. Tinawag silang Lizquen ng kanilang mga tagahanga. Lahat ng tinambalan ng Lizquen, teleserye man o pelikula, pumatok sa takilya. Dinumog ng mamamayan, at patuloy na minamahal at sinusuportahan ng kanilang solid na tagahanga. Number 2, Kathniel, Daniel Padilla, and Kathryn Bernardo. Ang Kathniel ay patok na patok din sa masa. Lahat din ng teleserye ng mga ito, at pelikula, ay pumatok sa takilya. At sa totoong buhay, naging mag-boyfriend ang mga ito for 11 years. Pero nag-announce ang Kathniel sa social media na they are over. Malinaw na sila ay hiwalay na. Number 3, Jadine. James Reid at Nadine Lustre. Ang Jadine, ang isa sa nagpakilig at pumatok ang teleserye at pelikula sa takilya. Minahal din sila ng mamamayan, lalong-lalo na ang kanilang tagahanga. Mula love team hanggang in real life, ay sila na. Naging magkasintahan nga ang Jadine sa totoong buhay. Pero sa loob ng ilang taon na magkasintahan, nag-announce ang Jadine na break na ang mga ito. Ang tanong ko lang sa mga bashers, ang Lizquen ay naging sila din, from love team, hanggang magkasintahan sila sa loob ng almost 10 years. Meron ba kayong nabasa o narinig mismo sa Lizquen, nag-announce din ba sila na break na? Di ba wala? Kaya malakas loob nyo ipakalat na hiwalay na ang Lizquen noon pa sa social media. Dahil sa nadinig nyo lang sinasabi ni Ogie Diaz at ang pep.ph. Pero walang pruweba, at pinabulaanan pa ni Enrique Gil recently na walang breakup na nangyari. Pero ang katotohanan, walang salita na nanggaling sa Lizquen na sila ay hiwalay na. Walang interview na ganyan sa dalawa. So walang breakup na nangyari. At sa ngayon, masayang nagsasama ang dalawa, habang nasa Pinas pa si Liza Soberano.
I'm